Ito na ang helmet ko pagka maulan ng panahon. Share ko sa inyo kung bakit.
Ito yung ginamit kong helmet nung isang araw. Inabutan ako ng ulan sa daan. Tapos walang fogging na nangyari sa loob ng helmet. Walang naging problema, hindi lumabo yung visibility habang umuulan.
Tapos nalaman ko meron pala tong anti-fogging technology na nakalagay doon sa visor. Kaya hindi mo na kailangan ng pin lock. Yung iba kasi kailangan pa ng pin lock eh. Kagaya ng A G V, yung H J C ko. Kailangan ng pin lock nun yung nilalagay na anti-fog insert. Tapos meron yung iba nilalagay na parang tela o kaya yung spray. Pero ito hindi na kailangan nun. Sayang lang at di ko na video nun. Pero papakita ko sa inyo ngayon. Tetestingin natin dito sa kusina.
Ito yung visor nung Bell. Ito naman yung visor nung A G V. Ayan, puro gasgas na. Ito naman yung sa H J C Alpha eleven. Magpapakulo tayo ng tubig tapos isa-isa natin itatapat yung visor dito sa may usok. Ayan. As you can see, ito yung sa H J C. Ayan, nag-fog up agad. Ito naman yung sa A G V, sa K three S V na clear visor. Kitang-kita nyo naman kumukulo, di ba? Tapos, yun, nag-fog up na rin uli. Wala na silang mga pinlock kasi expired na. Tapos, ito naman yung sa Bell. Pakita ko sa inyo na kumukulo yung tubig. Baka sabihin nyo, gino-joke time ko kayo eh. Ayan o, talagang wala. Hindi siya nagpa-fog up. Nakatutok na yan eh. Wala talagang fogging. Ulitin natin. Pakita ko sa inyo na kumukulo uli. Tapos, tapat natin. Wala talaga mga brother. Kaya ito na magiging helmet ko ngayong tagulan. Ito ang Bell Qualifier.